Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang gabi sa iba. Magandang araw sa inyong lahat guys. Pasensya na kayo, hindi ako gaano nakakapag-upload. So ngayon, mag-isa lang ako dito sa bahay pero papasok rin ako sa work. Namimiss ko kayo lahat guys. Namimiss ko kayo. So, sana makapag-upload na rin ako everyday. Medyo busy-busy yan ang peg nyo. So ngayon, magkukwento lang ako guys. Yung nangyari kanina sa akin, ano mga nakapas past days. Meron akong nakainis ang kapitbahay ko dito. May edad na rin siya, kaya lang syempre, parang hindi tama yung mga pinagsasabi niya sa amin. Pero syempre may edad na, hindi na lang namin pinansin. Syempre, yun talaga, respeto na lang din kahit naiinis ka sa mga kapitbahay mo. Respeto na lang. Kumbaga, hinayaan ko na lang ba. At saka, ano pa ba guys? Kahapon, ano ba ginawa namin kahapon, partner? Naglaba. Naglaba lang kami guys. Sobra. Yung paglalaba namin, pagkagaling ko ng work, naglaba kami ni partner. Tapos, ayun. Ngayon, mag-isa lang ako dito. Wala yung mga bata, nasa school. Yung iba nasa trabaho. So, papasok din ako ng trabaho. Kaya yung aming tindahan nakasarado. Yun. Walang tao dito sa amin sa bahay namin. Kundi yung aming mga malalaking aso. So, ayun guys. Kumusta naman kayo dyan? Sana okay lang kayo. Sana okay lang kayo lagi guys. Tungkol naman sa work ko. Yung sa work ko, okay naman. May mga epal lang. Usually naman talaga, hindi nawawala yung mga epal sa trabaho. Mga katrabaho. <laughs> Hindi naman talaga ang kalakaran minsan. Hindi mo naman mapiplease lahat. Kumbaga, ganun lang. Yan na lang, basta work, work, work lang tayo guys. Ganon. Ganon ang buhay natin ngayon.
So, may gagawin pala kami. May plan kaming gawin ni partner. So, abangan nyo yun guys. Mag-aano kami. Magka-camping kaming dalawa. <laughs> Dalawa lang kami magka-camping guys. So, sana abang-abangan nyo yun. I-upload ko yun. Yung mga aso ko naman, yung mga bagong tuta. Ayun, malalaki na sila. 1 month na. Ang kukulit! Ang kulit ng mga tuta yun. Grabe, nakakatuwa. Siguro nakakatuwa dahil tuta pa lang. Pero siguro pag malaki-laki na, nakakainis na, syempre. Pero wala eh, ganun talaga, mahilig tayo sa pets. Ayun. Ano pa ba? Ano pa ba ang ikukwento ko sa inyo guys? Kayo, kumusta na kayo? Sana okay-okay lang kayo dyan. Ito pala ako, tumataba ako. Kita niyo na yung pisngi ko. Matabang mataba. <laughs> Mataba. Yan. Naglalakad-lakad naman ako guys. Kami ni partner, kasama yung aso naming malaki. So, kahapon lang kami hindi naglakad. Saka ngayon, yun, naglalakad-lakad kami. Sana nga medyo pumayat tayo, no? Para hindi naman tayo ganyan, double chin. Ayun. Sana maging okay tayong lahat ngayon 2025. No? Hindi tayo, tawag doon? Hindi tayo gipit. Hindi tayo rin ano. So, sana maging okay lahat yung health natin. Sana maging maayos lahat ng health natin. Tapos hindi rin tayo gipit. Masaya na. Masaya ang buhay pag ganun. Ayan. So guys, ano ba ikukwento ko sa inyo? So guys, ayan. Ano pa ba? Ano pa ba? Wala na akong maisip guys. So abang-abangan nyo na lang yung aking gagawin. Yung aming gagawin ni partner, magka-camping kami. Pakita ko rin naman sa inyo kung saan kami nag-camping. Dalawa lang kami guys. Dalawa lang kami magka-camping. Parang ano lang, relaxation din namin dalawa yun. So sana ay panoorin nyo, i-share nyo, para mas lalo tayong dumami. Mas lalo tayong dumami, mas masaya. Tapos magkita-kita tayo, no? Parang ang saya ng gano'n. Yung parang nakita ko kayo, nakita nyo ako. Parang gano'n, ang saya. Nakakataba ng puso yung mga gano'n. Ano?
Kung may tanong kayo, kung may suggestion kayo, yung pwede kong gawin, at saka yung pwedeng gawin, at saka yung kung ano yung mga katanungan nyo, pwede nyo naman akong sabihan, i-comment nyo sa akin below o kung ano man, no? Salamat guys sa mga pag-subscribe nyo, sa pag-like, pag-share ng mga video ko. Minsan, medyo maigsi. Katulad nito, hindi ko alam kung anong sasabihin ko kasi ang tagal ko na rin talagang hindi nag-upload. Ilang days din, hindi ako nakapag-upload. Ang tagal na. So, eto susubukan natin ulit. Araw-araw, susubukan ko ulit araw-araw. Yung mga pinaggagawa ko everyday, ganyan. Mga <laughs> minsan, natatawa na lang ako sa sarili ko. Pero totoo guys, mahilig talaga ako mag-video. Mahilig ako mag-selfie, mahilig ako mag-video. So, talagang pinasok ko itong pag-YouTube na to, pagiging content creator. So, yun. Gusto ko talaga yung mga ganitong bagay. Mahilig din ako maggala, ganyan. Mahilig din ako kumain. <laughs> Yan. Ayun. Tapos, mahilig din ako makipagchikahan sa inyo guys. Pwede nyo tayo magchikahan. Mag-live tayo paminsan-minsan kaya. No? Kaya lang usually, parang ibang konti lang yung Pilipinong nakasubscribe sa akin. Tsaka, usually, at taga ibang bansa. So, nosebleed tayo guys, no? Pag nag-live tayo, tapos taga ibang bansa, nosebleed. Ikakapraso lang yung alam kong English. Nako, baka mahirapan tayo dyan. <laughs> So guys, sana magkita tayo at sana more, share, like, and subscribe naman. Panoorin niyo iba kong mga YouTube na video na ginawa ko. So, to try natin everyday kung ano yung ginagawa ko everyday. Sige, ngayon kinukwento ko sa inyo yung mga ginawa ko nung nakaraan. Ayun, gawang bahay lang naman, walang special. So, ito try natin lagi na kahit kakapraso lang, ma-update nyo man lang yung aking buhay, yung aking mga pinaggagawa sa buhay. So, maraming maraming sa inyong salamat guys sa mga pagtsatsaga at panonood nyo sa akin. No? Sana medyo pumayat tayo. Pangit ko sa video, puro baba. <laughs> Parang, ano no, napapansin ko nga, baba-baba, oh. Taba, that's taba.
Sana maging ano tayo, sexy. <laughs> Sana maging sexy, mabawasan yung mga taba natin. Pero everyday naglalakad kami ni partner kahapon at ngayon lang kami nakapaglakad. Medyo sumakit daw yung katawan ni partner kagabi, nag-alaksan, nag-medical. Kaya yun, baka bukas maglakad-lakad kami sa may aso. Yung aso pinapapayat din namin eh. Para hindi ganun kataba, hindi na kasya yung mga ano niya, kadena niya, ang taba eh, ng Belgian namin. Ang taba-taba kaya hindi daw maganda sa aso yun. So, kasama na rin kami ni partner na maglakad para mabawasan din yung aming mga katabaan sa katawan. So, guys, maraming maraming salamat. So, papasok na tayo ng trabaho. So, baka mamaya mayroon tayong mga special na gawain doon. Ibibideo natin. Di ba? Maraming salamat sa inyo, guys. Salamat po. God bless. Ingat po kayo lagi sa mga pang-araw-araw niyo. Maraming salamat po. Thank you so much. Please like, share, subscribe po. Maraming maraming salamat. Bye! See you next vlog. See you next vlog, guys. Love you. Love you all, guys. Bye!